Hello guys, uh, welcome back sa ating channel. So, dito tayo ngayon guys, mamili tayo ng uniform. So, mo- mamili tayo ng mga sc- scrub. Ha? So, pasok tayo kasama kayo mister ko ngayon. Tingnan natin, daddy, kung magkano yung halaga ng scrub nila. Ayan. Wow, ang dami.
Ay.
Hello. Ayan, ang gaganda.
Doon tayo sa likod na.
Ayan. Tulong ka maghanap, dad. May ganito na akong kulay eh. So, ibang kulay naman. May pink din ako doon sa bahay. So, tingnan natin yung presyo ng scrub nila, guys. So, yan o. Ang pants lang, forty-nine and ninety-five.
Hindi ko doon ako sa likod na.
So, yan. Pang lalaki yata yan, dad, ah. So, may nakita ko dito kanina. Uh, shout out ko rin si Lily, no? Yung kasama ko sa trabaho.
Yung pang lalaki, pang babae ba? three ninety.
Parang nandun yata, dad, oh, pang babae.
Hmm.
So, tingnan natin ngayon. So, yan. Yung presyo nitong scrub na to, guys. forty-four dollars and ninety-five. So, hahanapin natin. Oh, itong taas naman niya. Itong green na to. Ang mura lang, twenty-nine and ninety-five.
Ito.
Tingnan mo nga, dad. Ito may magandang kulay, oh. Tingnan mo kung large o medium.
Hmm.
Tapos hanapan mo siya ng terno niya. Ayan, oh.
Ano ito?
Maliit siya.
Hmm. Wala pa na.
Ang lalaki dito, dad. Pero hindi eh. Unisex to eh. Ha?
Anong kaya dito?
Doon, daddy, oh, sa mga ano. Punta tayo doon.
Hmm.
Kasi may mga pang babae doon. Hindi ka. Ayun, oh, doon.
Kailangan pa maglakad.
Saan ang ano mo?
Eh, nalakad ako.
Mahawa ka lang dito sa ano. Hello. How are you? <laughs>
Ay, masyado ba?
Eh, dito, Dad. Pang babae dito. Ang hanap ko, large.
Yung large.
Mm-mm.
Large yan.
Ano, baka madapa ka.
Mm-hmm.
Small naman ito, Dad.
Hmm.
Small.
Pero sayang sayang mga large. Ayun, small eh. Ano ko sa'yo mo? Ang galing.
Hello. Do you have small, uh, do you have large uh, scrub? Yeah.
Large top and pants?
Yeah.
Yeah, maybe it's everywhere.
Everywhere.
For you?
Yes.
Yeah. So it depends on the style.
Okay.
So e- every color has from extra extra small to extra large.
Okay.
Yeah.
So we need to find the large that.
Hello.
Thank you. So, yung large dun, parang sobrang laki naman yata.
Ito na eh.
Hindi, may ganito na akong violet eh. May hinahanap ko na ibang kulay.
Hmm.
Ito, may ganito na rin ako. So, dito, dito, maghanap tayo dito.
Yung blue. Yan.
Ito?
Blue. Yan.
Ay, dito, dito. Dito, baka may makita ko dito. Maliit naman to, ano, small.
Hello.
Ito yung maganda ko nito.
Saan?
Yung design.
Maganda rin.
Ganda rin.
Mm.
Ano? Ano pa rin ang pangilalim yun.
Pwedeng itim, pwedeng ano, medium naman siya.
Hmm.
So, ang presyo nito, fifty-two dollars and ninety-five.
Ilan?
fifty-two.
Yan lang.
Mm, blouse lang.
Puta. Plain lang. Maganda.
Sobrang mahal na. Ah, dito, daddy. Halika, pasok ka dito. Dali. Dito, oh.
Pero wala ko pa ngayon ng blue.
Saan?
Hmm. Laki.
Parang hindi ko type yung blue, daddy.
Laki.
Mm-mm. So guys, cut muna tayo. Maghanap muna ako ng susuotin ko na ano, mabibili kong uniform. So yan. Dito kami mamimili, mas mura lang.